Minasan, konnichiwa, o genki desu ka? For today's video, tara, samahan niyo po ako mag-explore dito sa aming Danchi kasama yung bago kong Mercedes-Benz. So nakakatuwa lang siya kasi nga po pinayagan na po ako na magkaroon ng bike. Actually, matagal ko na talaga gusto na magkaroon ng bike. Kaso lang si Mister ayaw niya kasi natatakot siya baka matumba daw ako or baka masagasaan or something na tatawid ako. Ganon, ang dami niyang iniisip. Kaya ayan, yung nanay ko, pugong-pugong lang siya, pero this time hindi na talaga napigilan. Bago po kami bumili ng bike, hindi po kami nagpaalam kay Mister Kasi kapag magpaalam pa, ayaw niya talaga na magkaroon ako ng bike. Kaya ayan, napasurprise po si Mister And nakakatuwa lang kasi nga po, syempre, ma-exercise ko na yung katawan ko. Kasi dito sa Japan, kapag wala akong trabaho, aside sa may lakad kami minsan, yung minsan na walang lakad is nasa bahay lang, kaya nakaka-boring din. So isa sa mga exercise ko na din yung pag ano, pag bike bike. At the same time, ayan, tingnan niyo po mga ka-G R M, maganda na po yung mga sakura dito malapit sa amin. And iba't ibang ano po, iba't ibang klase ng sakura yung nagbo-bloom this time. At isa sa mga paborito ko is itong sakura na to. Hindi ko alam yung exact name. And isa sa mga paborito ko kay ang iyang dahon or iyang sanga-sanga guys, nagapababa siya. So ganahan ko yung ani na style sang sakura. Then another side naman is hindi pa siya fully bloom at ayan, hindi pa talaga, maybe next week or uh, some other days, nindot na siya kaayo lantawon. So ayan, marami na talaga akong nakitang mga sakura. So ito naman ay tinatawag na white sakura. So yung una is parang ano lang, yung tawag ko is ano, light pink na sakura. So hindi ko alam, basta may mga exact name po yan sila. At malapit lang po yan siya dito sa aming Danchi. Ayan, titigan natin ng mabuti kasi nga po ayan, napakaganda talaga ng sakura. So wala yung dahon guys, kaya marami sa mga sa mga foreigner na pumupunta dito dahil gusto nilang makita yung sakura. So sana one day kayo din po makakita nito and napakaganda, you really amazed. And uh, ayan na nga po, ayan, dark sakura naman po yun siya at uh, ito naman is white sakura. So marami po talaga mga sakura dito malapit sa amin. So ayan lang, hindi naman ako masyado lumayo sa Danchi namin kasi nga po wala yung walang battery yung bike ko. Medyo nakakapagod din mag ano, mag ano siya, magsikad-sikad. So I guess that's all for today's video, and the next day is pupunta naman tayo dito na side, pero hindi po ako maggagamit ng bike kasi nga po medyo masaka siya. So that's all for today's video. Thank you for watching and have a good day. God bless everyone.